So, hello po. So, may nag-comment po dito, sabi niya, ah, pwede po yung mangyari pag wala, pag wala yung mga buhaya. Sabi ni Ma'am Kim. Okay po. So, sasagutin ko po yan. So, ganito po yan. Ah, madali lang po yung, matagal na po yung problema sa Pilipinas. Okay. At uh, meron naman solusyon dyan. So, kailangan, kailangan kasi, ganito kasi yung nangyari pag gusto nating mawala yung buhaya sa sa Senado, okay, or sa mga plano ng gobyerno. So para mawala yung mga buhaya dyan, ganito po ang gagawin. Ito po ang first step na dapat gawin. So ang gagawin po, lahat po ng senador hanggang baba, okay, senador hanggang baba, dapat po tanggalin lahat. Okay, dapat po tanggalin lahat. Kasi yan po, sila po yung uh, nagiging buhaya sa mga project sa gobyerno. So lahat ng project sa, ng gobyerno, kinukunan po nila ng komisyon, ganon. So, so ang dapat pong gawin is tanggalin po yung mga senador, gobernador, hanggang baba. An- kasali na yung mga kapitan ng barangay, kasali na yun, mga konsehales, yun. Lahat. So ang so ang ilagay dyan, so papalitan po yan ng uh, general. So from president, vice president, and general na. So imbes na lalagyan ng senador, so general na lang ang ilagay sa ganyang mga posisyon. Para kasi yung general kasi, uh, alam naman natin pag general, ma- dapat kung ano yung inuutos, sundin talaga. Kung hindi sundin, eh, di ba? May dignidad kasi yung mga general. So general, anong general? General yung general sa police, sundalo, ganun, pwede na yun. Kasi yung mga taong yun, hindi yun mangungurap or hindi yun magiging buhaya sa project ng gobyerno. So ganun po yun. So yun po, Ma'am Kim. So yun po ang paraan, solusyon para matanggal po yung buhaya sa Senado. Okay? Para lahat ng project, lahat ng plano ng presidente mangyayari. So yun po. So yun po ang napaka simpleng paraan para mawa- mawala po yung buhaya. So okay po ba? Katulad ito, buhaya. Okay po ba? So yun po. Maraming salamat.